Ayun, ang daming buhangin dun, no? <laughs> Mga na-wash out. Dulas dyan. Kaya dapat dahan-dahan dyan. Dahan-dahan, tapos ingat sa preno. Sudden preno, dulas ka talaga dyan. Walang makapit-kapit na ano dyan, gulong. <laughs> Buhangin yan eh, na madulas. Naranasan ko kahapon yan dun sa may ano, sa may Paso de Blas, ay sa ano, Malinta. Ay, Malinta, Maysan. Ay ko, putik, gulat ako sa'yo. <laughs> Ay ko, putik, gulat ako sa'yo. <laughs> Pa-Valenzuela. Konting preno lang yun, oh, pitik lang. Buti na hindi ko piniga parehas eh. <laughs> Kundi, semplang talaga ako. At buti pa, at buting buti pa, nakatukod ako ng ano, naitukod ko yung kaliwang ano ko, paa ko. So buti na, kaya nabalanse ko. Kung hindi ko naitukod agad yung kaliwang paa, so semplang na ako sa kaliwa. Buti na naitukod ko talaga ng konti. At saka buti na lang nakasapatos ako. Kung nakatsinelas ako, yung tsinelas ko nadulas. So yung sapatos ko medyo makapit-kapit pa eh. Kaya nakakapit sa semento eh. Kaya ayan oh, yun oh, yung mga ganyan oh. Ayun oh, yung mga mabuha-buhangin, bato-batong maliliit. Madulas yan. Kaya ride safe, ride safe palagi mga paps. Mas lalo ngayon na after ng bagyong Carina, after ng bagyong malakas, after ng maulang malakas, after ng bahang matataas, eh ang naglilitawan sa kalsada ay yung mga naukang bato, ay naukang lubak, yung mga tinabunan na lubak, nauka, bumalik sa dati, naging lubak ulit, yun, lumitaw ulit yan mga yan. Saka yung mga inanod na mga buhangin, putik sa kalsada. So yun yung mga naglitawan ngayon. Kaya ingat-ingat tayo. Ride safe palagi sa inyo mga paps. <laughs> Kinakawayan ako ni kuya. Ayun no. Dug, lumitawa na. Oh. Ayun pa oh. Oh, di ba? Ayun oh. Dug. <laughs> Yung mga patsi-patsi na yan oh. Ayan oh, ayan oh. Lumalaki na yung ano, butas. <laughs> Yung mga pinatsian eh, mga tinapalan. Nauukaw na ulit. Dahil, ayun oh, tignan mo. Oh, ayun pa oh. <laughs> Dahil sa ulan, na malakas na ulan, siyempre lumambot. Bumaha, lumambot yung kalsada. Ay, lumambot yung tapal. Ayun na, butas na. Nagiging butas na.
Dugo.